Uy, pera. Pa, may naghahanap daw po sa'yo doon sa baba.
Uy,
Shopee daw po ata.
Shopee.
Pa, ano pong hinahanap niyo dyan, pa?
Saan na yun? Ha?
Ano pong hinahanap niyo dyan?
Yung ano, yung pambayad ko dun sa Shopee.
Yung pera po ba, pa?
Oo.
Pa, nabigay ko po kay mama yung pera kanina.
Oh. Paano nabigay? Ano nabigay?
Eh, naabot niyo po sa akin yung pera kanina eh.
Ang alin?
Pera po. Habang naghahanap po ako dyan.
Nabigay ko sa'yo?
Opo.
Paano nabigay sa'yo? Eh, stocks ko dito yun eh.
Eh, nakaganon po kasi pa. Kala ko po binibigay niyo po sa akin, kaya po kinuha ko eh.
Ito yung mga pinamili mo. Galing doon sa, yung inibot ko sa yung pera.
Opo. Kasi po, binigay ko po kay mama yung pera, tapos inutusan po ako bumili niyan.
Eh, binigay mo kay mama.
Opo, tapos inutusan po ako bumili ng ganyan.
Binigay mo kay mama mo pambayad ko sa Shopee yun eh. Paano yun? Paano babayad ko doon? May pera ka ba dyan?
Wala po pa.
Oh, binili mo na. Paano? Paano ko babayaran? Saan si mama mo?
Umalis po.
Ang bira. Pambayad ko sa Shopee nadali pa. Hiram na lang ako kay nanay. Wala rin si nanay. Paano kaya to? Ay, nako. Hindi kaya pambayad to. Ito na ba lahat yun?
Opo.
Nasabi mo kaya doon sa ano, sa Shopee na wala ako. Wala akong pambayad eh. Ito yung pambayad ko eh.
Sige po pa.
Pambira ako. Baka meron ka naman dyan.
Wala po pa.
Bira. Pambayad ko sa Shopee, nadali pa. Pambayad ko sa Shopee, naging grocery. Ano nangyari yun? Sinuksok ko naman eh. Ano ba yan?